Abante ang Pilipinas dito by 15 points. Great snatch of the leather. Would we see a slam? Oh!
7 championship title ng Team Pilipinas, posibleng madagdagan. Strong Group Athletics Team muling nagpakita ng gilas at galing sa William Jones Cup sa Taiwan. Yan ang ating tatalakayin at pag-uusapan pagkatapos mong pindutin ang like, ang follow at ang subscribe button. Pasok! Muli ngang nagpakita ng gilas at lakas ang Strong Group Athletics Team sa kasalukuyang William Jones Cup sa Taiwan. At ang 7 championship title ng Team Pilipinas ay posible pa ngang madagdagan. O mga boss, nakakapitong championship title na nga ang Pilipinas sa naturang tournament at pumapangalawa ito sa may pinakamaraming title kasunod nga ng Team USA. Sa bidyong ito ay ating isa-isahin ang mga koponang pinadala ng Pilipinas na pinalad at maswerteng nasungkit ang kampyonato sa taon-taong ginaganap na William Jones Cup sa Taiwan. Unahin natin ang Northern Consolidated Cement noong 1981. Ito ang pinakaunang Team Pilipinas na nakakuha ng championship title sa Jones Cup. Ang kupunan ay binubuo ng ilan at halos mga Phil-Ams, imports at naturalized players tulad nina Ricardo Brown, Willie Person, Dennis Steele, Jeff Moore at dalawang natatanging homegrown Filipino players na sina Frankie Lim at JB Yango. Kung naalala nyo pa ang Team Cambodia noong 2023 sa Southeast Asian Games, parang ganito ang sitwasyon ng Team Pilipinas noon sa pangunguna ng NCC o Northern Consolidated Cement. Kaya naman hindi ganon kaganda ang pagtanggap ng Filipino basketball fans sa naturang kupunan. Pangalawang kupunan na nakakuha ng championship title sa Jones Cup ay ang Team San Miguel noong 1985. Hindi katulad noon sa NCC, ang Team San Miguel naman ay binubuo ng halos mga PBA superstars at mga local players tulad nina Allan Caidic, Samboy Lim, Hector Calma at tatlong foreign at naturalized players na sina Chief Engelland, Dennis Steele at Jeff Moore.
Taong 1998 sa 21st edition naman ng William Jones Cup, ang Philippine Centennial Team na isa sa itinuturing na Philippines Best Assembled National Team naman ang nakakuha ng pangatlong championship title. Ang kupunan ay kinabibilangan ni Johnny Abarrientos, Jojo Lastimosa, Alvin Patrimonio at Kenneth Duremdes. Taong 2012 naman nang maging matunog ang pangalang Chot Reyes. Siya ang namuno noon sa Smart Gilas na tumalo sa Team USA at nakakuha ng pang-apat na championship title sa William Jones Cup. Ang kupunan ay pinangunahan noon ng naturalized player na si Marcus Douthit, mga PBA stars na sina L.A. Tenorio, Gabe Norwood at Ranidel de Ocampo. 4 na taon ang lumipas, taong 2016, nasungkit naman ng Mighty Sports ang panglimang title ng Pilipinas sa William Jones Cup. Ang kupunan ay binubuo ng halos mga imports na sina Al Thornton, Hamadi Ndiaye, Michael Singletary, Vernon McLean at ilan pang mga Phil-Am players. Ilan din sa mga locals na kabilang sa kupunan ay sina Jeric Teng, Larry Rodriguez at Sandy Salvacion. Pagkalipas ng 3 taon at bago lumaganap ang COVID pandemic sa buong mundo, naihabol pa ng Mighty Sports Go for Gold Team ang pang-anim na titulo para sa Pilipinas noong 2019 William Jones Cup. Ang kupunan ay binubuo ng ilan sa mga PBA imports na sina Renaldo Balkman at Eugene Fields. Kabilang din ang ilan sa mga Phil foreign players na sina Mikey Williams, Joseph Yeo, Jeremiah Gray at Roosevelt Adams. Nakuha naman ng Team Pilipinas ang pangpitong championship title nito sa William Jones Cup noong 2024 lamang sa pangunguna ng Strong Group Athletics Team na nagrepresenta ng ating bansa. Ang kupunan ay kinabibilangan ng mga imports, naturalized player, Phil-Ams at mga locals tulad ni na Chris McCullough, Penner, Aji, Ange Kouame, Rhenz Abando, RJ Abarrientos, Kiefer Ravena, Jordan Heading, Dave Ildefonso at Geo Chiu.
At ngayon nga sa taong 2025, pagkatapos ng 7 championship title na nakuha ng Team Pilipinas sa naturang tournament at sa muling pagbabalik ng Strong Group Athletics para sa Pilipinas, muli kayang magtagumpay ang ating kupunan para sa pangwalong titulo? Ano sa tingin nyo, mga boss?